Ayan. Hello guys, magandang hapon, umaga, tanghali, gabi, madaling araw sa inyo. Wala tayo sa himlayan ng Pilipino, guys. Nandito tayo sa Forest Lawn, dito sa Forest Lawn, <laughs> dito sa Rodriguez Rizal, no? Montalban, Rizal. At kasama ko, nilibing namin yung apo ni Mystica na si Gangrel doon banda. So ngayon, guys, sabi ng mama, meron daw, tinanong ko kasi yung mama na taga rito, sepulturero yata yon na pasensya na kayo, guys. Na meron, sabi ko, meron bang artista nilibing dito? Sabi niya dalawa daw, si Bentong at saka yung isang singer. Hindi niya ma-recall-recall kung sino yung singer. So, sabi niya basta dyan sa Iglesia ni Cristo. So, andito tayo sa Iglesia ni Cristo. Ito yung section ng Iglesia ni Cristo. Kung saan, siyempre, mga Iglesia ni Cristo ang mga nakalibing dito. So, wala pong halo dito na iba, kundi Iglesia ni Cristo lang po. So, hanapin natin ngayon kung sino yung singer ngayon. Sa dami ng mga ano na ito, Diyos ko, saan ba? Actually guys, kukunti lang sila yung mga nalibing dito ng iglesia. Siguro mga ano lang, mga wala pang 100. So yan yung mga bakante na yan nga, for the Iglesia ni Cristo yan. So alam niyo na, guys. <laughs> So, susuyurin natin to. Isa-isahin natin. Wala. Dito naman. Doon sa may color. Iglesia ni Cristo. Wala eh. Susuyurin natin to. Sino kaya yung singer naman yon? Sabi niya singer. Na lalaki. Oh my God! Victor Nobleza Wood. Si Victor Wood, guys. Andito. Andito nilibing si Victor Wood sa Forest Lawn. Dito sa Rodriguez, Rizal. At may dumalaw sa kanya noong 31 at 1. Linisan natin ang ano ni Victor Wood. Ah. Sikat na sikat tong araw to si Victor Wood, guys. Ah. Ayan. Iglesia din pala si Victor Wood. Ayan. So, Victor Wood, your music will remain forever. With